Magandang tanghali po, isa pong kababayan natin nagsalita tungkol sa isang scammer na nabiktima mismo siya.
Po kasi maging aware po yung mga naandito rin sa Japan. Kasi dito ko lang naman din siya nakita sa Facebook. Eh, sinasabi.
Oo.
Nakita niyo na po ba yun?
Oo, nabasa ko konti, nasabi ng grupo. Tapos, naku, sabi ko, nakikita ko na rin yun, yung anong yon, post na yon.
Mhm. Diba? Diba?
Oh, nakakatakot talaga ngayon.
Opo.
<laughs> Pakikwento mo nga, Iha, kung paano nangyari. Paano mo siya nakilala?
Kasi po, ano, nakita ko nga yun sa Facebook. Eh, di ba, ang ganda ng anong babae, hindi mo na maakalain na, <laughs> ano.
Mm-mm.
Eh, kung di naman siguro scam to, kasi ba't sila nagpapakita ng mukha, or, di ba po?
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, nung inopen ko siya, nag-chat ako, nirefer ako sa, ano daw, eh, mag-ask daw po sa akin.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, ma'am.
Pinapasok po ko.
Oh, okay po. Mm-mm.
Tapos, may nag-assist. Tapos, binigay po sa akin yung mga kung paano ang gagawin. Pumasok ka sa ganitong link, meron diyang makikita na
Yes. Mm-mm.
magbibigay ka ng information mo.
Mm-mm.
Tapos magbibigay ng documents. Kailangan, eh, ang binigay ko po yung alien card ko. Tapos hawak mo yung alien card na may kasama ka na, pipicturean mo yung sarili mo na hawak mo yung alien card.
Oo.
Tapos account number, i-fill up mo doon. Hindi, tapos po, nung magkano yung gusto mo na loan, ang pinili ko po, 400,000 pesos kasi kaya naman po ako nagkata doon kasi may bibilin sana akong lote sa Pinas, kulang pa yung pera ko.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Mm-mm.
Tapos ano daw ang trabaho ko dito? Sabi ko, ano po ako, business owner kasi meron po akong umisi.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niyo po ng documents ng business po ninyo. Sabi, eh, eksakto po, nasa umisi po yung mga documents.
Aba. Mm-mm.
Eh di yung sabi ko, meron po ako dito calling card ko lang, akong ganun.
Yes, opo.
Pinasa ko pa yung picture ng calling card ko. So, nandun yung address ng umise.
Mm-mm. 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 Yes po.
Eh di, yun po. Tapos nung, ano, nung pinasok ko na yun, pinasa ko na yun, okay na po, di, natapos na po yung, eh, tapos nung nag-fill up ako ng form, dun sa signature ko, bakit ako gumagalaw yung screen, hindi ako makapag, ano, sign ng maayos ng signature ko.
Mm-mm. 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 Opo. Mm-mm. Okay. Mm-mm.
Sabi po nila, okay lang po yun, ma'am, okay na po yung signature na yan.
Ah, okay.
Walang nga po talaga sa isip ko na scam. Para, <laughs> hindi ko alam, parang na-hypnotize mo yata ako na hindi ko maintindihan.
Mm-mm. Oo.
Tapos po, nung ano, pinasa na naman ako doon sa isang group chat na naman na Telegram.
Mm-mm.
Six members po doon.
Oo. Mm-mm.
Tapos po, yung dalawa, di ganun din.
Mm-mm.
Bakit, bali kumbaga apat kami doon na maglo-loan.
Wow, oo po.
Tapos may pinakita po sila na mga na nag-send na sila ng payment. Kailangan daw po ng magbayad na 8% muna eh. Pero refundable naman daw yung 8% na yun.
Mm. Mm-mm.
Kasama nung Loan mo, halimbawa ako po 400,000 plus 8%, 32,000.
Mm.
E di 432,000 daw po din yung babalik sa akin.
Hmm.
Basta unahin ko muna daw bigay yung 8%.
Wow. Opo. Mm. Hmm.
Tapos po dun sa group chat nga po sa Telegram na yon, edi yung dalawa, nakapagbayad, natanggap din nila agad, na-withdraw agad nila after 30 minutes.
Opo. Mm. Wow.
Yun pala, Sakura, Sakura pala ang tawag sa mga ganun, sabi sa akin ng pulis kanina. <laughs>
Ah, ano po yung sakura? Ano daw yun?
Ayun daw po, kumbaga talagang may mga ipapasok ka sa group chat, kunyari, naglo-loan din sila, kasama, opo, na, parang natrap din ako dun sa chat na yon.
Mm.
Kumbaga ako lang yung biktima nila, sila mga magkakasabwat.
Oo. Tatlo sila, oo, oo.
Bali, apat po sila.
Mm. Ah, apat.
Tapos po yung, opo, kasi yung isang ano, bali anim po yung members na nakalagay, pero yung isa po parang company name yung nakalagay.
Panglima ka? Aba, oo.
Bali, ang mga nag-uusap-usap lang po doon is, bali silang apat, tas ako po.
Oo. Eh, opo.
Tapos po yung mga sinend nila na mga receipt, galing po UAE.
Mm. Aba, sa ibang United Arab.
Ano, maniniwala ka po talaga kasi po, ano, pinasa talaga sa bangko yung oras, yung ano, tinitignan ko po yung chat namin.
Mm. Mm.
Ganon din oras na nare-receive yung pera, na dun, ganong oras din nila pinasa yung pera.
Mm. Pera, oo. Aba, opo, opo. Ano po ang mga pinangako at inaalok nila bali sa inyo na kung paano mangyayari gano'n sa utang nyo?
Yun nga po, may, ano po eh, meron po, mamaya, send, pwede kong send po sa inyo yung mga ano, conversation.
Sige po. Bali, pinangakuan po nila kayo na ibabalik yung...
Send, opo, pagkabayad ko daw po ng 8%, send din nila after 30 minutes yung pera.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Kasi mag-fill up ka po doon eh, meron parang pag pumasok ka sa ganitong ano, parang meron po siyang, hindi ko maintindihan kung anong ba tawag doon.
Mm-mm. Oo, mga system po yan. Naka-systematic na po yan.
O, tas naglagay ko daw doon yung account na gusto kong i-withdraw, gusto kong i-loan.
Mm-mm. Matic. Mm-mm, mm-mm.
Tapos kanya, itatype mo din yung mga, ano, mga information, send po.
Oo.
Ganun. Tapos nung i-withdrawin ko na, nakapag-send na ako, ang ginamit ko pong ano, remittance is yung Smile.
Oo. Mm-mm.
Kasi yung ginagamit ko. Tapos nagbigay sila ng address, yung account number, isa BPI sa Pinas.
Nagpadala ka? Mm-mm. Mm-hmm.
Tapos po, yung pangalan, tapos may telephone number. Pero nung nag-send po ako sa Smiles, hindi bayad, ano po eh, lumabas yung ano, yung baka na-scam ako, or ano, kung sigurado ka ba na magpapadala ka ng pera dyan, parang ganun po yung sirase.
Company in. Oo. Wow, okay. Okay. Opo.
Eh, hindi na naman hindi. Parang no, pinag ko po yun.
Nag-deny ka, oo, oo.
Oh, hindi, <laughs> na-send ko yung 8%. Di naman
Magkano po na-send nyo?
Bali, walong lapad po yun.
Salbahe sila.
Opo, walong lapad. Tapos nga po noon, sinabi ko na 8%, okay ma'am, your ano, di pinadala po yung picture, panghingi po sa akin na send ko na talaga.
Approve.
Tapos sabi niya, "Ah, sige po ma'am, ano, after 30 minutes, ano, i-check niyo po yung account niyo."
Mm. Marireceive mo na. Oo.
Tapos pagtingin-tingin po, sabi ko, "Ay, bakit wala naman? Kung gano'n, di pa dumadating.
Mm. Mm.
Tapos sabi niya, bigla po nagsabi, tignan niyo po yung ano ba yung pinasok niyo account number, baka nagkamali kayo.
Oh my God.
Ay, yun po.
Mm.
Pag-check ko ng account number na ano,
Mm.
mali po yung dulo. Imbes na 01, naging 10. Sabi ko, bakit nagkaganito? Eh, tama naman yung ano, finil up ko na account number ko.
Oo, opo.
Hindi. Tapos po, ang sumasagot, pagka gano'n, nanggigipit sila, English po yung sumasagot.
Oh, ini-English na.
Tapos, oh, parang ano po eh, parang mga, siguro, parang mga UAE, mga ganun po yung klase ng pananalita.
Oo. Machine. Oo.
Medyo yung pagkaka-English nila eh.
Mhm. Okay.
Tapos po, yun. Ngayon po, hindi pa tapos yung transactions namin kasi hindi po binubuksan yung Telegram.
Mm.
Pero yung isa na hindi pa rin nag-a-apply, kunyari, biglang nag-ano na, kunyari, naka-receive na rin siya.
Mm.
Nakikita ko 31 messages na eh.
Hmm, opo. Opo.
Kasi yung po, eh di,
Mm.
wala, di, ano, nagtanong na po ako sa kapatid ko. Sabi ko, paki-verify nga itong account na to dyan sa Pinas kasi, ano, na-scam yata ako kakung ganon.
Mm. So, bale ma'am, mm.
Kasi nanghihingi pa rin ng, para daw po kasi, sabi, ay naka-lock na po yung ano niyo, sabi ng babae, naka-lock na po yung account niyo para po ma-unlock yan, kailangan niyo pong mag-send pa uli ng additional na 15%.
Ah. Wow! Oh.
15% ng 400,000.
Oh my God, opo.
Para daw po, pero babalik din daw agad yun, yung 8% plus yung 15% na na-send ko, kasama nung ilo-loan ko na money, na capital.
Mm. Oh my God, opo.
Sabi ko, ha? Masyado, mataos-taos ko po sa peso, another 65,000.
Opo, opo.
Kaya nagtanong na po ako sa kapatid ko. Sabi ko, tapos yun yun, nahanap nila sa Facebook na scam.
Oo.
Yun, yung sinend ko po sa ano, sa Facebook.
Mm. Yes, sa amin. Opo.
Yun po, ganun, ganun din po, lahat pareho-pareho lang po ng sinabi.
Bali, opo, bali po napagtanto niyo yan nung hinihingan na kayo ng pangalawa o nung una pa lang?
Pangalawa na po.
Nung pangalawa, yung una talagang naipasok mo pa eh, no?
O, pasok ko po talaga yung walong lapad.
And then, nung napagtanto mo na, ano-ano po ang step na ginawa niyo?
Na pag nalaman mo na, ay scam ito. Ano po ang ginawa niyong step na
Opo. At saka po, hindi ko nga po kasi binubuksan pa yung ano, yung Telegram.
Mm.
Pa po ako sumasagot. Basta sabi ko po kasi sa kanila, ano, wait lang po kasi holiday dito sa Japan, wala pang bangko.
Opo. Mm.
At hanggang ngayon po, hindi ko pa ulit binuksan yung Telegram ko na yon. Bali 31 message po yung nakalabas, nakapasok na, andun na.
Para magbayad, oo.
Siyempre, hinihintay ko na buksan ko.
Para magbayad ka ng 15%. Yun ang message.
Opo, siyempre, hinihintay nila.
Wow.
Eh, ayoko na rin naman magsalita ng mga scammer kayo kasi yun nga po, nakita ko din sa post ng isang babae na ginagamit nga daw po yung mga pinasa namin na mga documents, ginagamit din po sa pang-scam uli. Sabi ko, paano kaya gagamitin yun sa pang-scam?
Eksakto.
Kaya nagpunta po ako sa pulis kanina.
Mm.
Just in case po na sabi ko sa pulis, eto na, scam ako na ganito, ganyan, pinaliwanag ko po.
Mm.
Baka may gumamit ng pangalan ko or ng documents ko kasi ito yung pinasa ko doon.
Opo.
Eh, hindi po ako yan.
Opo. Oo, oo.
Basta sabihan niyo lang po kung merong may mga, basta sabi ng pulis, pag may ganong ano, mga
Sitwasyon. Mm.
pangyayari, punta ka ulit dito sa amin.
Mm. Yes, yes.
Eh, hindi daw po kasi nila makokontrol yun, yung gagamitin nila sa pang-scam uli.
Hindi. Mm. Yes, totoo yan.
Kasi ano po yan eh, global po eh. Hindi mo naman.
Yes.
Pero mga Pilipina, tumawag pa nga po eh, Pilipina.
Oo.
<clears throat> Ma'am, can I call you po kasi papaliwanag daw.
Mm.
Tapos yung pagsagot po sa akin ng Pilipina, medyo ano siya, matara, eh ma'am, kasalanan niyo kasi kayo naman ang nagkamali ng fill up ng account number niyo.
Wow.
Sabi ko, ha? Hindi naman ako magkakamali kasi hawak ko yung passbook ko nung inano ko yan, akong ganun.
Ah. Mm.
Ay, kaya nga po ma'am, tinutulungan namin kayo para po ma-unlock po yung account ninyo.
Mm.
Magbayad po uli kayo ng 15%.
Ay, grabe.
Tapos ma-unlock na po uli yun. Tapos ang pinagtataka ko pa, ano, dati English lang po ang salita.
Mm. Mm.
Tapos nung inaano nila ako na magpadala ng pera, mag-remit na, Tagalog na po lagi ang pakikipag-usap sa akin.
Opo. Naging Pinay na ang Opo.
Pagka nanggigipit po sila, pag nanggigipit, nung nagreklamo na ako, bakit magkakamali?
Opo.
Sabi ko, ano to, na-scam ba ako?
Mm.
Kakong ganun.
Oo.
Sabi ko, tapos puro English na po yung mga sagot, puro English na.
Aba.
Parang copy-paste, kinaka-copy-paste lang po nila eh. Sabi ng kapatid ko, kasi sinend ko rin po sa mga kapatid ko yung mga screenshots.
Mm. May mga copy-paste yan.
Sabi niya, ate, tignan mo, iba yung mga ano, yung pagkakatype, may mga naka-bold, may mga naka, ano, iba po yung, pag yung Pinay ang kausap, iba yung sulat.
Mm. Mm.
Pagka yung English ang sagot, iba rin po eh, mga maitim, mga, ano po yung mga font, iba po yung font.
Mm. Opo. Oo. Ah, grabe. So, ibig sabihin ngayon po, hindi na, i-delete nyo na. Ano pong balak nyo ngayon doon sa anong yun? Telegram ba yun? Telegram po ba na ano? Ano pong ano nyo?
Opo. Yun nga po, ang hihingi ko sana ng advice sa inyo, ano po ba maganda kong gawin? Eh, ang advice, ang sabi po sa akin ng police, mushi iyo, sabi ng ganun sa akin.
Yes, same po. Same thing po. I-delete nyo na po yung Telegram at saka i-block nyo na po makipag-usap sa kanila. And also,
Ang gusto ko lang po munang gawin, buksan ko siya, i-screenshot ko lahat para meron din ako na document, saka ko siya burahin.
okay. Opo, okay po, pero, opo.
Eh, once na nakikita po nila na ino-open ko, yan, dire-diretso na po yung mga chat nila eh.
Okay.
Nakikita nila kasi naka-active ako.
Ang ingatan nyo lang po, makuha lahat ng data nyo sa loob. Kasi po, mga ano yan, mga hacker karamihan nandiyan mga staff nila.
Po.
Baka may mga personal ano ka, kasi yung isa po na interview ko, ganyan din po ang nangyari sa kanya.
Ayun nga po yung inaano ko.
Exactly the same. Nakadalawa, tatlong bigay pa nga siya eh, bago siya nagising.
Ah, ganun.
Opo.
Mm.
Oo, kaya po ang ano niya, sabi niya nga mabaliw-baliw na ako kasi hinahack na siya kung ano nang sinasabi sa kanya. Kaya sabi ko, tama po yung ginawa niya, punta siya po sa police dahil yung mga data lahat kinuha. And then lahat ng mga nangyayari sa kanya sa SNS, kung saan man siya pumasok, nakakapasok sila na ikaw yun.
Mm. Yun, kaya nga po eh.
Yan po ang ingatan nyo, oo. Kasi maganda yung tama yung gagawin mo na bubuksan mo one time, pero siguraduhin mo na super delete na talaga siya. Kaya ang nai-advise ko po doon sa Pilipina, kasi maski i-delete niya, parang nakakapasok pa rin, nagpalit po siya ng cellphone number.
Ah,
Yun po, kasi ang galing-galing po talaga nila, ma'am. Sobrang gagaling nila talaga naman. Kasi talagang ginawa niya, dinilit niya, binlock niya, tapos naglagay siya ng ibang pangalan niya sa Facebook. Sabi ko, ma'am, makikita pa rin po yan kasi yung telephone number po. Ay, ganyan. Alam ko po, pinalitan niya yung telephone number niya totally from there na nahimik na. Yun po ang pagkakaalam ko. Although yung mga professional na kung may kakilala kayong mga IT, alam din nila yan siguro kung paano talaga ang dapat niyong gawin. Yan po. Lalo na kung halimbawa meron ka sa phone ng mga personal na secret number mo, mga ganon, bank, ano, ingatan niyo po.
yun nga po eh.
Kaya tama po yung sinabi ng pulis. Ah, huwag niyo na hong ano, pansinin. Talagang totally natalo ka sa sugal.
Yun nga po, yun nga.
Natalo ka na lang sa experience ng buhay, yon.
So, pinaalala ko lang yung korekara no koto, kung saan nila ako gagamitin.
Ay, amin po talaga musista hogay. Report na po kayo sa pulis and yung pagpunta niyo po sa pulis, humingi po kayo ng ano, ng katibayan na nag-report kayo.
Alin po? Kukusap ko lang po kanina yung polis.
Pwede po yung kung pwede ka mong makakuha ng record. Merong nagbibigay, merong hindi na nag-report ka. Na nag-report ka na na-scam ka. Kasi iaano na po nila, i-record na nila yan eh. Sabi mo kasi someday baka biglang meron akong utang na hindi ko alam.
Mm.
Alam niyo po kung magbibigay. May nagbibigay, merong hindi. Yun po ang pagkakaalam namin.
Opo.
Kaya tama yung sabi niyang pulis, ulitin ko, musista hogai. Ang dami na nang na-scam.
Sabi nga ng mga kapatid ko, ikaw naman kasi <laughs> masyado kang busy, hindi ka na minsan tumitingin-tingin o nakikinig sa mga bali-balita.
Kasi
Ay, tatanga-tanga nga ako eh.
minsan meron po talaga. Kaya yes, ma'am, thank you so much po for sharing.
Pasensya na rin po.
Hindi po, ano pong ano pwedeng maibigay nyo para hindi sila mabiktima ng ganyang loan scam? Pwede pong mag-message kayo para sa mga kababayan natin.
Yun na lang po, huwag na lang po nilang itry na kahit yung ano pong makita nila sa social media, sa Facebook or sa anumang mga platform, wag na lang po nilang itry na mag-loan.
Totoo.